P T V, Telebisyon ng Bayan.
Samantala, matapos pong aresto, agad namang dinala sa Campo Crame si Senadora Leila De Lima para sa booking procedure. Ang sitwasyon ngayon doon, alamin natin mula kay Kirby Cristobal live. Kirby.
Alex, pasado alas nuwebe ng umaga nang uh, dumating nga ang convoy ni Senadora Leila de Lima dito sa Campo Crame matapos na maihain ng Senado o maihain sa Senado ang warrant of arrest nito. Mahigpit ang uh, ipinapatupad na seguridad ng pambansang pulisya, partikular sa mga miyembro ng media dahil maaga pa lamang ay nagkordon na ang mga ito. Idiniretso ang senadora sa tanggapan ng Criminal Investigation and Detection Group para sa kanyang booking process, kasama na rito yung fingerprinting, mugshot at medical examination. Alas nuwebe trenta ng umaga ay uh, nagbigay ng paunang impormasyon si P N P spokesperson uh, Police Senior Superintendent Dionardo Carlos at sinabi nito na nakapag-agahan na si De Lima at ang pagkain ay nagmula sa kanyang staff. Bahagya rin tumaas ang presyon ng senadora, ngunit bumalik din naman sa normal makalipas lamang ang ilang oras. Bago dalhin sa Muntinlupa Regional Trial Court ay lumabas si Senador Kiko Pangilinan at Dinagat Island Congresswoman Arlene Bag-ao at nagbigay ng pahayag sa media. Ayon kay Senador Pangilinan, tuloy lamang ang laban ng senadora at buo ang suporta na ibinibigay naman sa kanya ng Liberal Party. Narito naman, pakinggan natin ang naging bahagi ng uh, pahayag ni Dinagat Island Congresswoman Arlene Bag-ao.
Ay yung fingerprinting, uh, yung shot, no, yung mug shot, na parang ang, uh, kahit ako nanonood <laughs> lang, parang hindi talaga uh, magandang pakiramdam, di ba?
Alex, alas diyes beinte nang uh, muling makalabas dito sa uh, compound ng Campo Crame ang convoy ni Senador De Lima patungo ng uh, Muntinlupa R T C. At sa mga oras na ito, alas dose beinte eksakto ay uh, muli namang nakabalik yung convoy at kasalukuyang tumuloy dito sa Criminal Investigation Group sa tanggapan ni General Obusan na siyang direktor ng C I D G. After nito, makalipas lamang ang uh, ilang uh, minuto na makapag-lunch daw ang senadora ay dediretso na sa P N P Custodial Center kung saan nakakulong din ang uh, mga dating senador na sina Senador Bong Revilla at Senador Jinggoy Estrada. Alex.
Okay, Kirby, uh, alam na ba natin kung saan parte dyan sa P N P Custodial Center ilalagak itong si uh, Senadora Leila De Lima?
Oo, Alex, kung uh, maibabahagi ko sa inyo, ano, yung Custodial Center kasi ay parang isang compound. Uh, merong na, naka, uh, nakahiwalay ang kulungan ng mga lalaki at uh, babae. Si Senador De Lima ay ilalagay doon syempre sa kulungan ng mga babae at uh, siya raw yung uh, pang dalawamput anim na mga preso na ipapasok dito sa P N P Custodial Center.
Okay, pero hindi tayo pinayagan na makapasok dyan sa piitan, no? Na- nakita mo na ba yung preparasyon sa uh, magiging piitan itong si Senadora De Lima?
Nako Alex, napakahigpit ng uh, seguridad na ipinatutupad ng uh, pambansang pulisya dahil kinukordonan ng uh, P N P lahat ng uh, pwesto kung saan tutuloy itong uh, si Senador De Lima, at hanggang doon lamang pinapayagan ng Headquarters Support Services ang mga media para makapag-cover. Alex.
Okay, Kirby Cristobal, maraming salamat. Live po yan sa Campo Crame.